Hindi ho tayo may-ari ng ano, no, internet connection, wifi mga kaibigan, dahil naka-piso wifi lang ako. Sorry talaga dahil alam nyo, naghuhulog lang tayo ng tag 5 piso, 10, no, pag ginaganahan tayo mga kaibigan. Ayun. At huwag niyo lang pansinin yung sa likod din mga kaibigan. Ano, ayun ang likod ng mga kaibigan. Huwag niyo lang pansinin yan. Talagang ano eh, talagang wala naman tayong capacity, no, para magpabahay tayo ng ano, ng bongga. So ito lang yung nakakaya ng Stoneworks na bahay. So kontento na ako nito mga kaibigan. At least may mga baso, pinggan, kutsara na ako rito. Ayun. At may sapat naman tayong nakakain, no, sa pang-araw-araw, hindi naman tayo nagugutom mga kaibigan. So pasensya na ho talaga mga kaibigan dahil nakapag-end tayo ng maaga dahil dito sa ano, sa mahinang internet connection natin mga kaibigan. So mahina na nga, no, nung wala pang ano, wala pang estudyante, lalo pag may mga estudyante. Nako, so talagang ano na, talagang wala na tayong masasagip na signal. So yun. At yung laging sinasabi ni Stoneworks na sa lahat na mag-aral ngayon, so sa inyo ho, yung sa inyo nakasalala yung inyong ano, inyong kapalaran, no? So study hard lang ho mga kaibigan. Study hard at bigyan din natin halaga yung mga sakripisyo ng ating mga parents. Dahil ang mga parents natin, hindi ho natin alam kung anong hirap nila na dinadanas araw-araw sa pagtatrabaho mga kaibigan, para sa araw-araw rin na mabigyan rin kayo ng pambaon ninyo, no? Pero sa mga mayayaman mga kaibigan, baliwala lang yan. Yan. Naalala ko rin dati, no, mga kaibigan, nung nag-aaral kami. Pero pasalamat nga tayo ngayon dahil yung mga teachers ngayon, nagkaroon na ng batas, no, na hindi na pwedeng manakit ng ano, ng estudyante. Dati, nag-aral kami ng elementarya dito sa Bakan mga kaibigan. Yan. Naalala ko pa, oh, si James Villanueva, sinipa yan ng teachers namin, si Sir Joe M. Reyes. No?
Oo, nag ano, grade 4 yata kami, mga gano'n, no? Kasi naglalaro kami sa abuhan kasi nag-ano kami, nagsiga. Eh, yung classmate ko na si James Villanueva ay patalon-talon doon sa may sinisigaan. Ngayon, nakita kami ng teachers namin na lalaki, nilapitan kami. Mabuti ako, hindi ako nakatikim ng sipa. Ay, yung ano ko, yung classmate ko, yun, sinipa. Yun. Pero hindi naman dapat gano'n mga kaibigan, no? Dahil wala talaga. Talagang may bigay na maganda mga kaibigan. Good evening, Dol. O, kamusta na ang pagbabaka sakaling ano, ay wala. Wala tayong balita, no, dahil oo. Eh, kay ano, kay Toto Joros ay wala na tayong balita, no, dahil napakahaba na nung ilog na yan. Nasurvey na natin halos, no. Nagtanong-tanong din tayo. Pero negative ho. Negative tayo nakakakuha ng ano, makakakuha ng mga update, mga kaibigan. <clears throat> By the way, doon na kami galing nung nakaraang araw. Sa may ano na yun, sa may parte ng ilog na yun. Pero wala talaga eh. At yung buhaya pala, no, na binalikan namin nung kasama ko. Nagbabaka sakali rin tayo na magpapakita uli, no. Bali nagtambay kami ron, mga ano lang siguro, mga 15 to 20 minutes. Nagtambay kami roon para muling abangan do yung ano, yung nakikita kong buhaya ron, no. Yung hindi naman kalakihan talaga, mga isang metro yung haba din, medyo mga lahita yung laki. So negative na mga kaibigan. At yung time na yon, eh mayroon pa tayong low pressure, oh. Ano, may low pressure, tama, may low pressure pa nung time na yon, nakaraang araw. Bali, hinabol-habol namin yung time dahil baka abutan kami ng ulan, no, mga kaibigan, kaya di na kami nagtagal doon. Siguro mga past 4:30, 4:30 to 5 PM na yata ng gano'n yun, ng gabi. Yun, kaya minabuti na namin bumalik na rito. Yun. Ay, may naglaylas. So, ayun. <clears throat>
Violet pa.
Ay nako, no, mga kaibigan. Ito ang problema natin ngayon, no. Nakadalawang live na tayo ngayon mga kaibigan. Gawa ng sa internet connection natin, napakahina, no. At yung mga disgrasya ngayon, sunod-sunod na mga kaibigan. Dito lang ho yan sa part ng ano, nung ano, no, Banga. Oo. Sunod-sunod. Ito 2025 talaga mga kaibigan, talagang medyo ano na, medyo masyadong ano, delikado. So nag-iingat nga ako pag nagmamaneho ako ng motor. Nasa ano lang, nasa tabi na lang, no. Dahil walang bago at walang luma pag kayo na disgrasya mga kaibigan. Kagaya kanina nung nahuli kami sa ano, no, diyan na naman dito sa aming part. Bali sa ano naman yun, helmet, no. Ay nakalimot kami ng suot ng helmet, gawa kami po, purpose lang namin <clears throat> maghatid lang sana ng Indian Mango ron sa ano, bunga ng Indian Mango. Pero sa kapatid ng ano ko, ng kasama ko, naghatid kami ng Indian Mango. Di pagbalik namin, pagliko namin sa may kurbada, ay may bantay pala. Eh, kailangan din na bumalik pa ako dahil pakabangga ka pa dyan, di malala pa. Kaya yun mga kaibigan, no? Nagpa-ticket lang tayo at yung tatlong ticket natin, mabutit na albor natin sa kabro natin mga kaibigan. Ayun, bali ang inabot ng ticket natin, 500 lang binayaran ko mga kaibigan. So thank you so much din sa Chief, no, ng BAP dito sa amin na <clears throat> nagawa na ko namang pagpakiusapan mga kaibigan. Wala namang problema mga kaibigan sa pakikiusap, no. Basta ano lang, basta ilagay lang natin sa ano, sa lugar, no. Eh pangit naman kasi mga kaibigan pag inabuso natin yung mga babait natin mga BAP. So yun. Yung ticket ko, yung unang huli, pangalawa at itong pangatlo. So mabuti 500 lang yung nabayaran ko mga kaibigan. So yun. Thank you so much din kay ano, no, kay Chip Dinglasan ng BAP. Oh. Sa mga ano, no, sa mga solid nating taga-suporta, sa mga silent viewers ko, shout out sa inyong lahat, no, at magandang gabi. Yun. At pasukan na naman mga kaibigan. Magkano na eh. Lunes na pasukan mga kaibigan. 16 yata, no? Yun. No, 16.
<sighs> At ilang araw na hindi tayo nakapag-vlog dahil mga mahalagang pinaprocess namin yung ano, papers ng kasama ko. Yan. At shout out ko din sa ano, sa parte ng Zambales. Yung mga tatlo kong anak dyan. Sana ay mag-aral sila mabuti. Kila Bunso, kila Toto at saka kay Princess. So mag-aral na kayo mabuti at yan lang muna masasabi ni Papa mo, no? <clears throat> At maganda nga ngayon, no, mga kaibigan, dahil yung panahon ngayon hindi na masyado nang ano, maambon. Bali okay na rin yung ano ngayon, yung tema ng panahon, no? Kasi ilang araw na ano na, panay ambon. Parang pinabagsak yung ulan. Kaya ngayon, okay na. Napakita na rin si Haring Araw, mga kaibigan. Aywan ko lang sa Manila, no, mga kaibigan, sa ibang mga part ng ano, ng Pilipinas kung ano yung status ng weather natin. <clears throat> At saka yung update kay ano, kay Toto Joros, talagang wala na tayong ideya, mga kaibigan. Gawang ang halos na pagtanungan rin natin yung ano na yun, yung tawag ito, yung ilog na yun, no? Yung mga nakatira dyan sa tabing ilog, mga kaibigan. Halos na pagtanungan na natin yun hanggang makarating na tayo ng Bacau. Last time ano, siguro itong week lang, doon na kami galing sa Bacau Norte, mga kaibigan. Nagtanong-tanong din tayo doon, pero wala talaga, mga kaibigan. So, nakakalungkot naman. Yun. Di bali, no? Nung nawala yung bata na yun. Kasi yung si mama niya ngayon parang nagdadalawang tao yata. Oh, parang nagdadalang tao ngayon. Kapalit yata kay Toto Joro si mga kaibigan. <clears throat> At nakabili na rin sila ng tricycle yata. Tricycle at saka motor at napaayos na rin nila yung kanilang ano, kanilang tinitirhan, no? So medyo maayos-ayos na rin naman.
Yan. Sa tulong rin ng mga local government o KMJS at saka ano, saka yung mga vloggers dito na malaking sinahod kay Toto Joros sa paggawa ng content. So nakatulong rin yung mga vloggers. Ako lang mga kaibigan, di ako nakapagbigay ng ano ron, konting tulong do dahil binigay ko ron sa ano, sa Dagitan. No. Yung natirang sahod ko sa ano, sa YT, bali doon ko na lang binili ng ano, ng grocery sa Dagitan kasi mas ano yun eh, mas deserve silang tulungan mga kaibigan. At sa ngayon, ako naman yung nganga. <laughs> Joke lang mga kaibigan. Okay lang yan, at least nakakaraos tayo sa araw-araw mga kaibigan. Ano importante dun? Wala eh, ito yung ano natin eh. Ito yung kapalaran natin, ito yung kapalaran natin eh. Kaya tanggapin na lang natin mga kaibigan. Kung ano yung binigay ng Panginoon sa atin, magiging kontento na lang ho tayo. No? Ang importante hindi wala tayong inaapakang karapatan ng ibang tao mga kaibigan. Yan. Hindi kagaya kanina umaga no, nung pinasumon ko tong katabing bahay ko kasi na ano na eh, sobra na sa pang-apak na karapatan ng tao. Lagi ano siya eh, laging allergy pag ano eh, pag nakita niya yung motor ko na ano eh, na maingay eh, yung two-stroke na Enduro eh. Kaya binenta ko na nung nakaraang araw. Yun. Mahilig rin mangalkal ng problema ng ibang tao. Yun. No. At sa mga ano ngayon, mga mag-aaral no, kasi Lunes pasukan na. So good luck na lang sa inyo mga kaibigan. Ay, saglit lang yung ano, saglit lang yung taon, no, mga kaibigan. Ngayon, grade 7 ka na, kinabukasan, grade 8 ka na. So hindi natin pansin, no? Hindi natin alintana yung panahon sa takbo ng at bilis ng panahon kaibigan na nalilipas talagang halos parang hinahatak lang no, mga kaibigan. Biruin niyo mga kaibigan, nung galing ako sa Manila. Parang kahapon lang. Ngayon, magna 9 months na mga kaibigan. Ayan. At bukas to, mga kaibigan. Ayaw nga pala, kaya ako nag-live dito mga kaibigan para kamustahin ho yung mga viewers ko. Ayan. Paki-comment lang ho mga kaibigan, no? At ako'y andito lang no. Paki-comment lang ho kayo para masagot ko yung mga ibang mga katanungan na hindi natin na ano pa na di-discover no. Ilang araw na kasi hindi tayo nakapag vlog, kaya nag-live tayo ngayong gabi mga kaibigan. At bukas May titingnan tayong project bukas. Siguro mga almost 1 hour at kalahating takbo, tatakbo ng motor yung mga kaibigan. Sa parte lang naman ng ano yan, tawag ito. Ibajay. Doon banda sa may Ondoy, no, mga kaibigan. At nga pala, no, ako ay humingi rin ng dispensa sa mga ano, no, sa mga viewers ko sa construction firm. Sa ngayon mga kaibigan. So pasensya na ho talaga sa mga solid kong taga-suporta sa construction, no. Parang na ano na yata, natatabunan na yata yung ano natin, no, itong content natin at tutorials sa regarding sa construction. So makapagawa ulit na naman tayo ng ano niyan, ng vlog pag halimbawa na meron na tayong project, no. Sana matuloy na itong project sa ano, sa Ibajay para sa ganun makapagpaalam tayo at makapag-vlog tayo na uli, mga kaibigan. So sorry sa mga ano ko, sa mga solid na taga-suporta ko sa construction firm. Wala tayong magawang ano ngayon, tutorial, gawang wala ho tayong project dito sa ano, sa Aklan. Yo, meron din tayong project na kakarampot paunti-unti, pero hinahabol ko rin yung time natin, no? Kasi malayo yung ano natin, project, no. Ayun. Lalo nung nakaraang araw. Shout out pala kay ano, kay We Abel, taga ano, taga New Washington, Aklan. So kapatid niya yung pinagawan ko ng ano. Ako yung gumawa ng kanilang hanging cabinet doon sa baba. Bali napalagay lang ng PVC panel. Pinakaseradora. Yun lang naman yung ginawa natin. At saka yung isang patungan doon sa may baba. <clears throat> At sa mga biyahero ngayon, mag-ingat na lang ho kayo dahil isa rin sa mga ano yan, laging nadidisgrasya yung hindi natin magsuot ng helmet, lalo pag nagpapatakbo tayo ng ano, mabilis, no. Kagaya ng nadisgrasya kaninang ano, nadisgrasya kaninang pick up, kulay puti dyan naman sa may Bangbang Balete. So yun na naman, sunod-sunod na. Sa bilis ng takbo, kurbada, na out of balance, out of control, na overshoot, kaya nangyari. Mabuti ka maswerte. At hindi kagaya ron sa nakikita natin sa television. <clears throat> Yun. Hindi kagaya nung nakikita natin sa television, no, kanina-kanina lang. Nakita ko sa GMA, mga kaibigan. So maganda yung kasama ko niya. Tingnan kami. <laughs> Bali kanina, no, nakita natin sa television kanina yung nadisgrasya na India, ano ba yun? Yun, may sakay na 242 na passenger. Yun. Isa lang nakaligtas, mga kaibigan. Yun. At nadamay pa yung isang ano, residential bahay, then yung hostel. So umabot ito ng ilan yung patay doon, nasa 290 yung patay. Nako. Kawawa, mga kaibigan. Oh. Halimbawa na time na oras natin na kinuha tayo ng Panginoon, talaga wala tayong magagawa na. Yun yung kasabihan na pag oras mo na, oras mo talaga, kaibigan, hindi mo talaga matatawaran yan. Ay, ika nga eh, sabi nung mga kaibigan ko sa Manila, pag nahulog ka riyan, kwento ko na lang bukas. Yan, iwasan natin mapasikat, mga kaibigan, kahit ano pa yung bilis ng motor natin, ano pa kabago, mapaluma, o, ilang cc pa yan. Basta inabot tayo ng ano, kasunduan, mga kaibigan, nasundo na tayo ng ano natin, katropa natin sa taas. Kaya wala tayong magagawa niyan, mga kaibigan, talagang ano to, susunod tayo. Kaya mag-ingat lang ho tayo, mga kaibigan. Shout out ko rin dito, no, sa mga ano, magdadala ng mga motor na yung mga signal light eh nasa gulong na hindi halos makita. Pero nakaraang araw, no, yung sinundan naming motor, hindi ko napansin yung ilaw nagbi-blink sa kariton. Hindi ko na talaga mapapansin, mga kaibigan, dahil medyo nakasiksik siya, no. Ewan ko lang bakit kung pinapayagan ng mga ano yun, mga bantay, no. Dapat mga ganong mga signal light, dapat ay binubungad yan, hindi yan tinatago. Kumbaga kung sa mga ano, mga engineering ano, studies, eh, hindi yan sinasabulsa, kundi sinasaulo. Ayun, ang problema. Mabuti lang kamo, kaibigan, nung habang paunti-unti siya ng paliko, sinusundan ko siya kasi gusto ko, eh, parang napapansin ko, may umilaw-ilaw raw yung sa baba ng gulong. Yon, nakapag-apply ako ng preno, sabay binusinahan ko na siya, mga kaibigan. Yun. Kaya safety naman kami nakapagilid na, mga kaibigan. So minsan yung mga problema rito sa mga driver, porket may signal light, hindi makita sa likod, Dapat yung kamay nagsisinyas ng mga kaibigan para maiwasan natin yung mga disgrasya. Yan. Ako nga kaibigan, habang nagmamaneho ako ng motor, nag ano yan, nangahasard yung likod yan. At pag medyo maano na, medyo madilim-dilim ng konti, nagpapailaw na ako ng ano, ng pinakalow lang para sa ganun eh ma-alert din yung mga nasa harapan natin mga kaibigan. Para mapapansin din tayo agad. Ay, kasalubong tayo. Ayun na naman yung ulan. Malapit na naman bumagsak yung ulan mga kaibigan. Nagbabadya na naman. Ayan. Pumapatak ang ulan sa bubong ng bahay. Kakakain ko lang kanina. Mamaya, maya, mamaya, maya. Kaibigan, di pa kasi ako nakapanghali, ano, nakapang ano, hapunan pala. Eh, wala kami ulam eh. Ayaw kong kumain. <laughs> Joke lang mga kaibigan. Talagang nagluto kasi ako ng umaga ng ano, ng tuyo. Kaya hindi pa ako nagugutom. Kumain ako tuyo. Ang ulam ko tuyo. Ng ano, bago kami pumunta ng Agbanawan. Tapos ngayon, noodles yung ano namin, yung lechon namin. Noodles na lechon, yung ulam namin mga kaibigan. Kaya medyo busog pa si Tami. Walang ganang kumain. Maya maya, kakain ako mamaya mga kaibigan para makapag-inom na ako ng vitamins ko. Ay, magkano daw kami nito eh. Aakyat kami ng bundok. <laughs> Joke lang mga kaibigan. Ayan. Ito yung makapagat na paalis ng ibang planeta. Matagal na kami hindi magkikita. Wala kung babalikan niyo. Joke lang. <sighs> Abay, wala na yung vlog ni Stoneworks. Ha? Yun na.
Malakas na yung signal ngayon kasi wala nang borders.
Eh, oh, nakapangalawang vlog na nga, ay, nakapangalawang ano na nga ako eh. Live eh. Gawa nga naputol bago lang eh. Meron sigurong border siya sa kabila. Bigla naputol yung ano, yung signal ko. Kaya live. Yung kasi dito problema mga kaibigan pag ano na, pag naka piso wifi lang tayo.
Eh, pag may sarili tayong ano, di sufficient naman yung ano natin, yung internet connection natin, mga kaibigan. So yun, mga kaibigan, no? At mag-end lang muna sa Stoneworks dahil malakas na naman yung ulan. Sayang naman yung boses ko rito, kakasigaw na wala namang nanonood. So, yun, shout out sa mga silent viewers ko na hindi man lang nag-komento rito. So, God bless na lang sa ating lahat, mga kaibigan. At bye-bye yo!